Magandang umaga po mga FarmVin. Andito na po tayo sa bayan po. At ngayong umaga ay kukuha po tayo ng binhi ng palay po para sa aming barangay. Gawa ng tayo nga po ay pangulo po ng ating samahan sa aming barangay ay gagampanan po muna natin yung ating tungkulin na bilang pagkapangulo. Kasama po natin si Pare Randy, pre. <laughs> Ang cameraman natin, saka si Kuya Une, yan po. Ay ito naman po ay ano, hindi lang po ngayon natin ginagawa. Ito po ay matagal na pong ano, project po ng gobyerno.
Ito pala ikaw ang pangulo ng ano, sasamahan doon?
Ha? Oo, ako parang pinagkaisa nila ay.
Hmm. Kaya pala ikaw nakakilos eh.
Oo, oo, yan. Kahit di pa naman po tayo pangulo noon ay kapag po wala tayong gawa ay tayo po ang ano na punta dito na para kumuha po ng mga binhi ng palay. Balik, kakarga lang po muna namin sa ano truck po. Marami din po yung ano ay yung binhing palay nasa 180 pala. Kaya po tayo nagpasama kila Pare Randy saka kay Kuya Oni. Dito na po tayo sa loob po ng bodega. Para po yung ano ating kukunin, ano bang variety nito? Kuya Oni dito. Anong variety nito? RC18 pala ito, maganda po pala ito. Yan po. Parang daw Kuya Oni. Yan po. Oh. RC18 oh. Maganda ito. Yan po oh. Galing sa Tiaong Quezon po yan oh. Yan po ang variety. PBS RC18. Yan po oh. Maganda ito Kuya Oni. Ito yung magandang mag-ani kaya lang ito ay nasa 4 na buwan po ang ganyan bago mag-ani. Kuya, magandang umaga po. Pare Andy, yan. Kuya Oni. Oo.
Galing Tiaong pala ito.
Tiaong pare.
Oo, yan.
Oo nga oh.
Nakalagay eh.
Oo, yan oh.
Di ba may ginagawa din binigaling dito sa atin, ano?
Address po. Alin?
Dito sa atin, may ginagawa din binhi.
Yung parang mga kasali dito, yung sila yung mga may ano, yung member sila ano.
Nakaundan ano?
Oo, yun. Yun naman pare ay binibigay sa ibang, pag nakapasa yun, binibigay naman sa ibang barangay naman, ibang bayan.
Saan na yun? Ibang bayan.
Palitan, oo. Siya po yung kasali sa ano, sa seed grower po. Ariel B. Jesus, yan po. Dito para sa atin na may ilang tao na kasali din sa ano, sila yung naging seed grower. Marami din parang proseso bago maging seed grower ka. Marami.
Ini-inspect pa nila kung napapasa ano.
Oo. Kailangan ipasa sa ano, yung pagkatuyo, 14% dapat ito eh.
Yung pagkatuyo niyo, marami. Ano? Pagkakadami po, yan po. Oh. Yan, ito po yung ating paglalagyan po. Service. Yan, kuya, magandang umaga po. Makarga na tayo. Ay, dito ako sa loob. Para ano? Madali.
Oo, oh,
May isa sa loob. Oo, sige. Pero diyan kayo. Sa ano, magbubuhat lang kayo. Magkano man ito? Ano, ilang kilo ba ito?
Ariga?
Ari po ba kuya? Ari po, ano? Kuya, ito po ano? Ito yun, ari ko eh. Ilang kilo ba ito? Ay, parang ilang ano lang ito eh. May 20 kilos.
Para-para pa yata yan.
20 lang yan.
20 lang.
Nasaan yung ano niyan?
Ay, 20 kilos po. Oh, yan oh.
Nasaan ka? Ay nga, 20 lang.
Ari oh. Baliktad.
Ano?
Ano pre?
Simulan natin.
Sisimula na. Yan. Magana naman po pala rin. Yan. Yan. Yan po, madala tayo. Mamaya ako pare. <laughs> Yan po, madali lang naman. Ayun, maliwanag po. Pre, dito na ako sa ano? Sa loob. Dito po tayo sa loob. Sila na po ang
Lima lang po. Ayan.
ganyan po.
Lima. Lima yan, kapag ano.
Tapos,
Ano sabi ko?
kailangan ninyo. Ay, para dito na po mamaya ng bilang.
Bilang na yan, bilang na yan. Pagka dito na kamada, buhos kamada.
Ah, lima-lima po kuya.
Oo. Ah, sakto lang yan.
Sakto lang po lima. Tapos papatungan po natin ulit. Kuya, lima ulit, lima, ganun ulit.
Isagad mo lang ang kabila. Isagad mo yun para sa ano. Pantay na pantay. Sagad di, sagad sa container. Yan.
Yan.
Abanti konti. Basta abanti konti. Yan ba? Yan. Tapos yan.
Tapos papatungan po ulit natin.
Oo.
Para madaling magbilang po.
Oo, wala na. Tapos yan, ganyan.
Nasa po. Ilang layer po kuya? Ilang patong po?
Taas mo lang.
Nakatapos na po tayo. 182 sako po ari. Para po ay highway na. Papunta po yung Bicol, yung diretsong iyan. Paho na po tayo mga kaparmbin. Nandun na po yung truck. Sa ano, sentro na una po ay. Kinuha po natin itong service natin. Pre, ang ganda oh. Andito pa oh, pre oh.
Ito pala yung
Puso pala dito, tag-araw ay. Maganda ay.
para ba ng mani ano?
Parang manay ay.
Ay, gulaman na.
Oo, ang dahon. Para pala sila kuya oh.
Ay, ano yan eh, tulog-tulog ng pagsigaw.
<laughs> Na, ay, hindi po, naka-close ba na eh.
Talagang wala eh.
Dito na daw po kuya. Sa ano na. Nawawala po dun sa covered court daw.
Diyan kami lagi nag-ano.
Dito na tayo. Uy. Tara po kuya ate. Meron na po muna tayo.
Sa iyo ko ito ibibigay, Pangulo.
Alin po?
Itong ano, hindi ko pa lang po alam kung ano.
Nasaan po si Ninong? Wala po.
Ay, nasa Lucena.
Ah.
Isang araw. Kung kailan po ang bigayan niya, tatawag na lang.
Sa ano po, sabi ni Mami ano po, nasa 8 po. June 8 po. Ang release po na yan. May ano po dyan, soft drinks Ninang. Pakuha po. Ilan ba? 4, 5, 6, 7. Ay, 6 lang po pala Ninang. 6 po, tsaka po tinapay. Mga merienda po. Doon po natin lalagay yung ano, binhi. Yan, merienda po muna tayo.
Ito na lang ako. Dito na.
Yan, pili na po ng tinapay ko.
Pangulo na ito po yung ano mo.
Alin po?
Yung listahan. Yan po yung mga nakalagay. Yan po yung makakakuha kanila.
Ay, iwan ko po muna kay Ninang para madali po makuha mga sa isang araw po.
Sige po, kayo na po ba? Sa binigay ko sa iyo. Para mabisuhan niyo.
Ninang, dito muna ito. O dali ko sa bahay.
Diyan na lang.
Kayanin na po, sa bahay na lang. Sige.
At silang di wala.
Kuha na kayo ito na.
Nasa biyahe po ba?
Kung ano
Nasa biyahe.
Ay, kuya, meron na po muna ari.
Eh, pang 101.
Tubig lang sa akin.
Ayan, tagal po na.
Hindi, hindi ako sa
Ay, tubig po, tubig po, Ninang.
Ano, tubig?
Meron na po.
Are, kuha na kayo.
Yan, lumpia, ano, lumpia bang? Lumpia.
Ano, may ano.
Pili ng ano.
Hopya!
Lumpia. Pre. Lumpia po. Bigay kay kuya. Pero yan po, wala. Wala daw. Pero kung hindi naman ano.
Ay, nakaano pala kayo, nakapicture.
Ninang, palista po muna na ito.
Kaya pala nagkalabor na lang din ako, ano?
Papansin ko.
Oo. Nasaan? Hoy!
Ano?
Kuha ni. Kapay.
Ano?
O tayo, kapay ito.
Ah, ano ko lang kuya?
Maganda po. Maganda po.
Salamat.
Kuha ni Tito.
Isa lang po.
Ito na ilalagay.
Eh, sino gumawa sa inyo ng piso?
Ba't ito baliktad ah?
Ha? Sino gumawa sa inyo ng piso?
Hayo nga pa.
Magkano po ang ano niyo?
Ba, hindi ako nagpicture bro. Sadyang nga ba barangay lang ito.
Parang yun lang.
Tagal nung ano? Pandesal.
Alin?
Wala kang binder.
Nakasalubong yung pandesal.
Pati na ang materyales.
Ay, nandun na.
Ando na.
Umaga na.
Pauwi na.
Pauwi na.
Kailan duman?
Ay, na pa.
Ano, yung
Yung pantahon.
Saan niya nakasalubong?
sa amin eh, mayroon na kaming materyales.
Manggaham.
Nagkapatubig naman ang problema, malabo pa, parang kulang pa sa
Pre, dito na ako sa taas. Dito siguro maganda. Dito. Dito, Otoy, dito. Maganda. Para ano.
Baka magkatubig ito.
Oo, nasa taas po ito. Para hindi ito, ano, hindi po matutubigan. Para sa CCTV, oh. Bawal yan. CCTV. Hindi ba yan? Paano kaya? Kamata lang kaya yan?
Oo. Dalawang dugtong.
Sige, dyan na. Bo. Asin pare, ito. Asin pare, baka madulas oh. Asin. Ay.
Lamig. Andito na po lahat. Tara na po. Ito po ay 161 po ito. Tapos meron pa po ditong ano, yung natira. 21 piraso po ito. Ayos na po. Pre, okay na.
Ayos na.
Oo, dito na po tayo sa kubo. Si Mami po nagluto ng humba.
Patas po ito ng pistahan.
Yan, salamat po kay Ninang Gina.
Pinagtabi pala kami ng pan-take out. Ay, sarap ito.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin.
Magandang hapon po mga kaparmbin. Dito po tayo sa ano, ating taniman po. Naglalagay po tayo ng pataba po. Yan o. 1620 po. Kasama pa rin natin si Kuya Oni, Kuya Oni. Kuya Oni, kaway. <laughs> Pre. Bali ano po. Tapos na po yung ano dun, dalawang luang. Ito na lang po. Pinagtulungan na po namin. Pagkakain po ay pumunta na kami kanina din eh.
Ang gawa po natin ay yung pundilig na ba? Gawa ng ano po. Kapag ka abono po ang ating nilalagay direkta sa puno, ay hindi po kaagad natalab. Pre, nasubukan ko yung ano, yung nilalagay sa puno, hindi natalab.
Tagal matunaw, meron.
Matagal matunaw ay. Kaya na rin po ang gawa natin. Dilig na po sa bawat ano, puno. Ay, haba na kuya Uni oh. Ay, panggisa na. Oh. Napakadali po. Ito po ay okay na. Nalagyan na po natin ng pataba ito. Gagrass cutter na lang po uli natin ng ano, pagitan po. Yan, ang bilis po lumago ay. Okay na po ito. Andito po si Mami. Me.
Opo.
Yan, nagagamas po. Malago na po rin ay. Yan oh. Yan, ang ganda na. Pero oh, maganda oh, alagaan. Maganda lahi. Baboy. Yan, ari.
Lalaki.
Lalaki ba?
Lalaki.
Ah.
Hindi pwedeng inahin
Hindi na. Sa puno lang po. Tigkabila na po kami. Kahapon po yung ano, talong po. Nalagyan na po natin ng pataba kahapon lahat. Ngayon po ay ito namang sitaw. Naobserbahan ko pare, ano, mahina yung
Ha?
mahina tumalab. Paglagay na abono sa puno. Kailangan idilig talaga maganda.
Talab na talab agad na.
Oo.